Yo, what's up guys? KalyePolitika. Ngayon guys, pag-uusapan natin, no, bakit si Trillanes halos pinagtatanggol na si B B M, no, sa usaping twenty twenty-five budget. So sabi ni Trillanes, bakit ang issue ngayon, no, yung blank item na yan, umabot na daw sa level na i-impeach si ano, i-impeach si B B M, na kahalintulad daw ng level ng usapin sa impeachment case ni V P Sara. Ganito kasi yan guys. Kasi pag umabot sa level na may impeach si B B M at na-impeach, matik kasi ang papalit si V P Sara. Kaya pinagtatanggol nila si B B M hanggat hindi pa nai-impeach si V P Sara. So yun talagang dahilan dyan guys. Kasi hindi nila ma-impeach si, ano, si B B M hanggat hindi pa impeach si V P Sara. Kasi yun nga ang dahilan eh. Magiging presidente si V P Sara, then after ng twenty twenty-eight, magiging presidente ulit. So hahaba yung term. So kasi sa paghahaba ng term na yon, baka ang iniisip nila magkaroon ng charter change o mag-shift tayo sa federalism. No? Ayun ang ayaw nilang mangyari. No, yung humaba ang term ni V P Sara bilang presidente. No? Kaya kala nyo, pinagtatanggol ni Trillanes o ng ibang pinklawan si B B M. Pero ang reality talaga yan guys, gusto nilang ma-impeach muna si V P Sara, no? Para ma-impeach nila si B B M kasi alam nila ang daming impeachable offense ni ano ni B B M. So madali na para sa kanila eh. No? Kaso kay V P Sara nahihirapan sila eh. No? Ang ang issue na diyan, confidential fund, eh hindi nga pwedeng i-discuss yan sa publiko. No? Kasi alam nila hindi masasagot ni V P Sara yan sa publiko. No? Kaya ayun ang nakita nilang dahil, ah, hindi makakasagot si V P Sara ito kasi alam naman natin ang confidential fund hindi pwedeng uh, pag i-disclose in public. So, mangyayari niyan, iniisip nila, maniniwala sa atin yung tao na hindi masagot ni V P Sara. Eh, bawal nga sa batas pag-usa, ano yan eh, i-disclose sa public eh. No? So, ayun ang reason kung bakit pinagtatanggol ng karamihan ng pinklawan, lalo na yung mga kilalang tao dyan, lalo na si Trillanes, kung bakit pinagtatanggol si B B M. Kasi, pag na-impeach nga si B B M, si Sara nga kasi papalit. Ayaw nila mangyari. Ang gusto nila, parehas. Mawala. No? Kaya, nagtataka kayo, oh, yung mga solid anti-Marcos, sumasama muna, pinagtatanggol muna yung mga ano, si B B M. Kasi yun nga eh. No? Kasi wala na silang magagawa pag si V P Sara ay nandiyan pa as V P. No? Dapat na magpasalamat si B B M, nandiyan si V P Sara. Kasi kung wala, impeach na yan, matagal na si B B M. No? So, pa- then pansin ko rin ngayon guys, Halos lahat ng maingay na loyalista ko, no, no, mga dating pingla, <laughs> mga pinklawan yan eh, no? Titignan niyo yung mga pingla, yung mga loyalista ngayon na mga bata-bata pa, no? Pinagtatanggol na, uh, pinupuri na si Trillanes pati yung ibang mga ano, yung mga ibang anti-Marcos. Kasi ang kulay talaga nila, pinklawan talaga sila. Ang tunay na loyalista, ang edad niyan guys, no, fifty-five and above. Mga ganon, mga sixty na nga yan eh. Ayun talaga loyalista, yung mga matatanda. Pero yung mga, yung mga kita yung mga loyalista ngayon ng mga bata-bata pa, mga forty pa ba, mga ganon, no? Pinklawan talaga yan, no? No? Narrative nila yan na pag-awayin ang mga supporter ni B B M, yung tunay na supporter ng B B M Duterte. So yung pag-awayin, i-break yung alliance. Kasi malakas nga eh. Hindi makakasingit ang mga dilawan eh. No? So yun talaga ang reason nila dyan. No? Tanggalin si V P Sara para ma-impeach si Bongbong Marcos. No? Kasi pag na-impeach si V P, si, ay, pag na-impeach si B B M, si V P Sara magiging presidente for eight years or nine years. No? So naloko na. So, nung darating na eleksyon, titignan natin guys kung may makakapasok na pinklawan, no? Kung si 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 ano, si Pangilinan ba or si Bam Aquino kung makakapasok. Kasi kung kung hindi makapasok, eh, isa lang ibig sabihin niyan guys, no? Ayaw na talaga ng masang Pilipino sa mga pinklawan, no? So yun lang guys, KalyePolitika, peace yo. Pa-comment naman, and pa-share, and pa-like ng YouTube ko at ang TikTok ko. Thank you guys.